So hello guys. Yan. Ibalikan na nako tong spot na among pamingwitan. So mao na ning nahitabo karon sa among ginapamingwitan sa among spot. Yan. So kita nyo namang wala ng tubig. Yan. Paliit ng paliit, eh, pababaw ng pababaw yung mga tubig. Yan yung nakikita nyo dyan, dyan ako namimingwit. Nandyan na, dyan sa area na yan. Dito naman, tubig din yan dati. Yan. Yan po ay isang fish pond. Tapos wala na yung may-ari. Tapos yung nagbabantay naman, pwede lang daw mamingwit kami, pero wag lang namin lambatin. Only fishing. Kapag pamingwit lang yung ginagamit, pero ngayon, tingnan nyo naman, puno-puno na ng mga water lily, kangkong. Tapos nasabayan pa ng El Nino. So wala na pong ulan dito, no? Kaya yan yung nangyari sa fish pond. Yan. Sinipsip ng water lily yung mga tubig.
Balak nga namin linisan para kapag ting-ulan na, pag dumating na yung ulan, malinis na siya. Wala na siyang mga water lily. At maganda na yung spot again. So yan yung area talaga na sobrang lalaking tilapia yung nahuhuli ko. Kunti na lang yung tubig. So babalikan ko after 5 days yan kung matutuyo ba, kasi isang buwan na talaga mahigit na sobrang init dito. Kaya natutuyo na yung mga tubig. Yan o, kita ninyo, puro water lily lang yan o. Pero yung dati, sa pagpunta ko dyan, nanguha ako ng water lily. Tapos may mga hito. So, ganun lang ako ng kasama. Mag-invite ako ng kasama. Dahil tinglabas ng ahas ngayon.
Takot pa naman ako sa ahas. Tsaka ko na lang yan lilinisan kapag may kasama na ako. So, pupunta tayo sa kabilang fish pond. Yan. Buti lang yung mga mais dito tumubo. Yan o. May area doon na linisan, pero mababaw lang. Ganyan lang nagkadami yung tubig. Siguro kapag kinuha yung water lily na yan, may mga isda na may mga isda dyan sa ilalim ng water lily na na-stuck. Kaya pupunta tayo sa kabila. May puso na yung saging. May puso na yung mais pala. Ano ba yan? Yan din yung nangyari sa kabila, oh. Tignan nyo. Dati tubig yan lahat. Lahat, lahat, lahat yan tubig. Ngayon puno ng water lily at natuyo pa yung mga tubig. Yan, oh.